<laughs> Kain po tayo ng cactus. Alam nyo ba yung cactus kinakain dito sa Saudi Arabia? At hindi lang dito sa Saudi Arabia, at sa ibang bansa din, sa India, sa California, sa Egyptian, at ewan ko lang sa Pilipinas kung alam nyo to kainin. Siguro nagtataka kayo bakit kinakain ng cactus. <laughs> Dito, nung pumunta ako sa Saudi guys, iniisip ko na hindi kinakain yung cactus. At ano ba yun kako? Nakakain ba yun? Yun nga, nakita ko sa mga supermarket at sa bilihan ng mga fruits and vegetable, napakaraming mga cactus. Ang tawag dito sa Arabic is barshomi. Ayan sa mga katulong dyan, <laughs> mga kadama. Di ba alam nyo to, binabalatan nyo to. Gustong gusto ng mga amo nyo to. <laughs> At napakasarap nito guys. Matamis, para siyang lasang papaya. At kapag nahinog, ayan, ganyan ang kulay. May kulay maroon at may kulay yellow. At ito, para siyang ma-orange-orange yata ang kulay nito. <laughs> Naalala ko dun sa Albaha, ngayon uso na naman yung pamumunga ng cactus. Meron akong vlogs na ito yung tawag dito is sa English, prickly pear cactus. May pods siya. Kinakain din yung pods niya, yung malalapat na ganun. Tinatanggal ko yung tinik. Pwede rin siya sa lumpia pag wala kayong beans. At masarap siya. Pag kinain mo, malapot na parang okra at saka ang lasa niya is parang sampalok na hilaw. Yun, ganun ang lasa ng pods nito. At napakatinik nitong prickly pear cactus o barshomi sa Arabic cactus. At masarap ito guys. <laughs> Naalala ko nung kumukuha ko sa forest, doon sa kabundukan. Kasi makikita mo lang to sa kabundukan o sa mga tahimik na lugar sa kabundukan. Dumadayo pa ako para makakuha nito. Ang mahal nito kasi ang hirap balatan eh. Ayan guys, oh. Ganyan ang cactus bunga niya. Tikman natin. Masarap siya, lasa siyang papaya. Yung hinog ba? Ngayon mabuto. Kinakain pati buto nito. <laughs> Binili ko to sa kadaan. Mga Yemeni ang nagbabalat. Sarap-sarap. Mabuto siya. Mabuto. Parang yung buto ng papaya din. Ano lang. Kinakain yung buto. Kung tatapon mo lang, wala ka na makakain. <laughs> Tamis na guys. Yung may vlogs ako, nakikita ninyo kung paano kinukuha ito. Napakadelikado.
Tsaka sa malamig na lugar din, napakadami nito. Doon sa Albaha na tinirhan ko. Ang sarap. Meron din akong tanim sa bahay nito eh. Akala ng misis ko hindi kinakain. Hindi niya alam. Dito sa Saudi, kinakain ito. Pag tumae ka nito na, <laughs> tibol-tibol ka. <laughs> Tigas sa tae. Sa mga dyan sa Pilipinas, hindi alam kainin ito. Akala nila ornamentals lang ito. Pero part of sa California, sa India, sa Egyptian, Mexico, at dito sa Saudi, kinakain to. Ginagawa nga nilang tacos to eh. Yung dahon, iniihaw nila. Sa lagyan ng meat, cheese, yung ano ba, yung pads ba? Basta tanggalin mo lang yung ano, yung tinik niya. Yung kumuha ko lang nito, nanguha ko dito sa Albaha, napansitan ako dito. Oh. Naku, ang sakit-sakit kasi yung tinik niya, pag binalatan mo to, pag tumusok dyan sa maliliit na ano, yan sa kuko mo, o dyan sa mga palad mo, sigurado, hindi siya matatanggal. Mahapdi. Kailangan nakagwantes ka. Kaya yung mga nagtitinda nito guys, nakagwantes. Ubos ko na guys, sarap. Ganun lang. <laughs> Yung ngipin ko naghilaw sa ano, barshomi o yung cactus. Enjoy watching po. Yan po yung bunga ng cactus. Kinakain po yan sa mga hindi nakakaalam na. Tinira ko lamang po. Have a nice day. God bless. <laughs> Salamat Allah sa biyayang pinagkaloob niyo na snacks. God bless po. <laughs>